Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So ito po target ng gobyerno na magkaroon ng S3C, tama po ba S3C o SC3? <laughs> Sa mga bawat komunidad, ganun po ba? Bawat barangay o bawat city, ano po ang target ng gobyerno?
Alam mo, Kathy, eto nakakatuwa kasi meron ng batas talaga kung saan dapat ang mga municipalities, towns, and cities ay magkaroon ng sentro for senior citizens. Ito yung Senior Citizens Center Act. Meron na talaga yan. So nung tayo ay naging commissioner, tiningnan natin saan kaya pwedeng ilagay ang mga programa ng mga nakatatanda. So we rode on to this law kung saan ay inaatasan ang ating mga local government units na magkaroon ng sentro for the elderly. At doon nga, nakipag-ugnayan tayo sa ating mga LGU. So yung ating LGU ay kung gusto nila yung programa na yan na ating pinapangunahan kasama ang mga iba't ibang ahensya ng national government, doon siya mailalagay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!